Itong area ito, siguro isa ito sa pinakamagandang property at mura na napuntahan ko. So hello guys, uh, maganda po itong area na puntahan po natin ito. Uh, dito po ito sa Lopez, Quezon. So yan po. So yan, nakikita niyo yan na itong highway pong ito. Yan po ang halos frontage po ng ating property ngayong nakita po. So dikit na dikit po ito. So hanggang doon do, daw po ito yung may bahay na yon sa may trapal, yung na doon yung kulay green yon. Tapos ang bungad pa niya dito ay hanggang doon pa sa may pakurpada yung punong kahoy daw, daw, daw po doon. Tapos tutumbok siya doon sa may kawayanan doon. Tapos pag ganun po siya. So baga uh, halos yung panabi ng property niya ay itong highway na po ito. So kagandahan po nito, uh, bukod sa niyugan, uh, may sapa daw po ito sa loob ng property. At ayan po, mayroon na tayong linya ng kuryente. So pasukin po natin yung property. So dito sa bungad po natin, ah, hindi naman po siya ano, kumbaga bangin. So ayan po, oh. Napakita ko po sa inyo, pababa lang na ayan po, konting baba lang. So, to, so wala na po tayong problema sa daan. Dikit na dikit po. So kahit saan po kayo pwede maglagay ng bahay dyan. So may parking lot. So kita nyo naman po ang ating mga niyugan. So yan, daming dami po. Dito po yan sa harapan ng property. So yung usual na rectangle po kasi na sukat, na ang pumo-frontage lang niya passive mga fifty meters ganun. Di ba pa rectangle usually nakikita ko pangantas pa diretso na palayo. Ito po doon parang pa curve daw po dito ang daan niya. So ito yung linya nun. So possible itong lahat ng niyugan na yan, yan lang po yung sakop niya. Tapos doon po. So ang sukat po nito ay two point four hectares. So yan, niyugan po. So titingnan natin dito yung sinasabi daw po na ilog. So kung naghahanap po kayo ng inyong mga uh, retirement, or investment, uh, pwede pwede po ito. So hindi na po kayo mahihirapan na lalakadin pa yung inyong property dahil mismong kahit sasakyan, kahit truck po kayang i-park po sa loob ng property niyo po. So yan, gaganda pa ng niyog po niya. So dito naman po may signal pa din naman po dito sa area dito. So pwede kayong mag-alaga dito ng mga baka, kambing, kahit pa paano. Ang ganda din pati ng lugar kasi tahimik naman. So may mga kalapit bahay na din naman po tayo, kaya wala ding problema po. So yan, lagi may nadaan dyan kasi yan po ay way papuntang uh, San Narciso po. Oh. Dito, may mga pababa po. So hanapin natin yung ano, yung sinasabi daw po na ilog na ano sa property. So yun, pwede natin kahit papaano ay tambayan. So baka ito po ay maibigan nyo po. So ako'y nagulat din po dito kasi napakamura lamang po ng property ito. Isinagad na po ng may-ari sa presyong one hundred thirty pesos per square meter po. So yun, kung tutuusin napakamura talaga po niya sa one hundred thirty. Ah, buti na lang po at nagpunta ako dito dahil ang ganda po ng ilog niya. Ayan po. So hanap kami ng ibang babaan din siguro. So ayan po yung ilog niya, ng property. So may tambayan tayo dito kung sakali po. So dito tayo dadaan papunta doon sa ilog. So gaganda ng niyog po niya, oh. Bale, itong area ito siguro isa ito sa pinakamagandang property at mura na napuntahan ko sakali. Kasi ano na po yung daan niya, yung frontage po niya, hindi lang barangay road, hindi lang provincial road. So yan po ay highway na papuntang San Narciso.
So sa iba, ang presyo ng papatakan nun ay nasa one thousand mahigit na po pag highway. Ay ito po, pwede pa itong iwa housing project kung sakali. Haba ng frontage niya eh. Tapos may ilog siya dun. So dito yung taas niya. So ganda. Hindi lang po natin alam kung boundary ito or ano. So ayun yung ilog niya oh. Buhangin. So hanapin natin ang daan dito. So dito may daan. So ito po yung ilog natin sa property. So ganda po ng ilog niya. Ito po yung buhangin po. So, kahit dito nang kumuha po ng ano. Dito nakuha yung iba ng pangpader. So ito yung property nating taas na yan. Na ang likod po niya ay ilog. At sakali, ah, possible pwede itong i-develop. So yan po, buhangin po yan. Punta dun. Ah, ibang property na yun na dito. Pero dito yung property natin, yung taas pong yan. Binibenta. Mga isda nga po pala. Oh, diretso ata ito sa dagat. Ayan. Ang ganda po ng property. So along highway, may ilog sa bandang likod. Sobrang daming niyog. Ayan, buhangin po yan. Kaya kung sakali magkakaroon dyan ng uh, camping resort, pwedeng pwede. Siguradong dadayuhin din po. Lalo na kung ma-develop ito. So ayan. So nandun pa po area. So, ang lapad po nitong ilog na ito. So, di ko nga po alam ba't napakamura pa ng benta nila eh. Yung kabila po kasi, may, sa may-ari din yun, nabenta lang lang din ng mura. Same price lang din po ata. So yan. Papalipad po tayo ng drone dito. Tapos mamaya sa niyugan.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.